Bulaga. Ay, mamas ka po!
Wala.
Mamas ka po!
Patawad.
Patawad. Uy, Piattos yan ah.
Mm.
Mary Grace?
Hindi.
Piattos?
<laughs> Jack and Jill Piattos.
Ah.
Bili ko to sa seven eleven, videographer.
seven eleven ba?
Oo.
Uy.
Ah, kanto.
Mahal yun dun eh. Mahal man yan dun sa seven eleven, oy.
Oo nga eh, medyo may pagka-pricey na rin, videographer.
Oo.
Eh, may balita ako eh.
Ano na naman, hindi na siya seven eleven?
Ayan. Ano na?
eleven seven na siya.
Ayan oh. O, di ba mga kabatang helmet? Hindi natin sure kung totoo ba yan. Yung balita na yan, yung post na yan. Pero what if lang talaga, no, na truth, di ba?
Hmm. Hay!
Ano yung ano, masasabi nyo about dyan? Kasi, videographer, ang...
Ang yaman!
Oo, ang stand ko dyan, videographer, parang ang bongga naman. Ang daming franchise.
Oo. Oo, secured na ang kinabukasan mo, future.
Pag future, oo. Tama ba yung nabasa ko dyan na parang nag-aaral pa ba yan? Tama ba ang basa ko?
Ay!
Pero grabe talaga mga kabatang helmet, no? What if totoo nga yan? Ang naisip ko lang, sa kaya galing yung ano, yung fans or yung ipinabili? Eh, bigyan lang natin ng ano, benefit of the doubt.
Ah.
Baka mayaman talaga sila.
Mayaman sila.
Baka mayaman talaga sila at may ganun silang kalaking pera. Pero kasi di ba, ang franchise ng seven eleven, million, videographer.
Oh, eh bakit? Wala ba siyang karapatan?
Hindi naman sa wala, pero ang yaman, di ba?
Eh, mayaman.
Mayaman talaga mga batang helmet.
Secured ang future.
Mm-mm.
Mm, alam mo naman kasi dapat, sinisecure ang mga future natin.
Pero grabe talaga, no? <laughs> Natin, hindi ba nila lang?
Oo.
Kasi parang hindi naman tayo kasama dyan sa pagka...
Ay, hindi ba, hindi ba tayo kasali?
Oh, hindi tayo kasama. Hindi tayo kasali.
Ay, di ba sila lang?
Sila lang ang nakasecure.
Secured lang ang future?
Oo. Pero ayan nga mga kabatang helmet, no? Nakaka...
Oh.
Nakaka-amaze. Kasi ay, grabe, no? Eh, isang ano pa nga. Ako nga pinangarap ko mag-franchise ng Jollibee, videographer, pero million din eh.
Oh, syempre.
Pero, yan, no? seven eleven, eh, hindi lang isa. Hindi lang dalawa. Hindi lang tatlo, no?
There's more.
Eh, oo, videographer. hundred.
Hundred?
Mm-mm.
One hundred lang?
May butal ba?
Parang may butal yata.
<laughs> Ay, may butal ba? Pero di ba, kung pagpalagay natin isang daan, eh isang milyon ang franchise, o pagpalagay mo ng hindi lang isang milyon, mga two million na, syempre tata- nagtataas yan, di ba, videographer, ang value.
Wow. Oo.
Oh, ang laki nun.
Mm. Eh di wow, diyan ako kukuha parati ng baon ko. Kung ako yung may-ari. Kung may one five ako, Ah, parang may kilala akong ganun.
Kasi, Grabe. Ay, di na nga daw sapat yung one five niya sa ano, mga binibili sa seven eleven.
Hmm. Oh, hiyang-hiya naman ako. Buti na lang siya may one five.
Ay! Videographer, tangkilikin ang sariling atin.
Hmm. In kanila.
O, diba? Kasi, syempre, no, sino pa magtutulungan kundi ang magkakapamilya. O, diba?
Yes, diba?
Pero, ayan nga mga kabatang helmet.
All in the family.
Anong masasabi nyo about dyan? Kung totoo man yan or hindi. Diba? What if lang talaga, no?
Ang swerte naman talaga.
Na, maswerte talaga, videographer.
Apakaswerte naman.
Pero hindi ko, hindi ko talaga alam kung saan nakuha ni Voice of Millennials yan. <laughs> Pero shout out kay Voice of Millennials na page.
Ah.
Pero, syempre, videographer, hindi naman aangat at sisingaw kung wala talaga.
Oh. Ah, oo nga eh.
Pero saan kaya, no? Sino kaya yung magkakapagsabi na totoo kaya yan? Di ba?
Hmm. Oy, trabaho na tayo ulit.
Oo, para yes, sa mga politiko, no?
Para may pampasweldo tayo ulit sa kanila.
Trabaho na tayo, mga bata helmet.
Oo.
Ito.
Oo, huwag kang magrereklamo.
Oh, ito na nga.
Magpiatos ka na lang. Patayin nga niyan.
Pinagkakasya ko na nga. Ito, oh, pinagkakasya ko na nga lang yung break ko sa Piattos.
Piattos ka na lang. Sa seven eleven.
Malapit na. Malapit na maging malnourished.
Oo, payamanin mo.
<laughs> seven eleven?
Oo.
Mahal ito sa seven eleven, medyo kapar.
Oo.
Mm. Nak.
Tapos mag-copy project ka pa.
Iba naman yun. Iba yun.
Ah, mag-copy project ka pa.
Mahal dun.
Tapos mag-all day ka.
Mas mahal dun, video kapar.
Mag-times ka pa.
Ay, mahal din dun. Basta, wala nga tubig yan eh!
Mag-prime water ka.
Sa mga bata helmet, kung gusto mong vlog ito, kalimutan mag-subscribe at click ang notification bell para lagi updated sa lahat ng mga in-upload po namin ni Videographer. Eh, ito pa, Videographer. May nakita akong tarpaulin.
Nang ano na naman?
Sanib puwersa na ba to ni Pastor Gibbs at ni Mister Marcoleta?
Nasaniban? Ah?
Laki ng tarpaulin eh. Laki eh.
Sanib? Nasaniban?
Yes, sanib puwersa lang doon sa ano, tarpaulin. Pero ayun nga mga kabatang helmet, no?
Ah.
Nagtataka lang talaga ako. Pwede, buti, only in the Philippines na pwedeng tumakbo, videographer.
Ano na naman? Ah, syempre.
Yung, basta, abangan nyo yung next vlog natin about naman dyan.
Pwede naman yan, oy.
Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always.
Ah.
Sabi ko sa buhay, nag-helmet din na nyo. It keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!
Ganyan sila doon. Bili tayo siopaw sa seven eleven.
Hindi naman sa siopaw dun.
Masarap. Hotdog na lang.